Uh, air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Pili tayo ng inyong energy. Okay. So, don't overthink, uh, air sign, ha? Ingat, ingat. Okay, so baka meron kayong makakaaway ngayon. Iwas mo na, meron ka lang iiyakan or something. Magaan naman to, I think so. Okay, mag-alala. Oh, sabi ko sa inyo eh. Tears of joy coming and, ah, okay. Ah, kung ayaw nyo mabuntis, baka mabubuntis kayo ha. Meron madidiligan mamaya or next week. Itong week na to, okay? So, kung ayaw nyo mabuntis, baka mabubuntis kayo. Yun yung parang dapat aware kayo sa mga ganyan ninyo. Safe sex, lagi kayo mga madam ko, bossing ko. Okay, so weekly reading, ano, uh, horoscope. Um, you're dealing with a person, may makikilala ka daw, go. May travel. Um, tanggapin mo lang yan, baka meron kang inaayawan. May bago manliligaw ka ba? Yes. Yung ba sa inyo parang mahilig or malapit kayo sa mga bata? Yes, okay? Kung lalaki ka man, yung lang kakagusto, nagkakagusto sa'yo mga batang babae. Okay? Kung babae ka, well, ma-age ka sa person mo. That's okay. It doesn't, the uh, age doesn't matter naman eh. Diba? Okay? So, may travel, something. Okay. Yung mga inaantay mo na, darating na yan, ha? Okay. Aha. Oh, iwas-iwas talaga eh. Parang meron kayong ma- makakatampuhan. Uh, yung health ninyo, uh, Libra, bantayan. Um, something, kung naghiwalay kayo ng person na yan or kung ka-date mo man yan, meron siyang kinikita na, okay? Ingat-ingat. Safe sex pa rin, okay? Kasi hindi mo pa yan asawa, kaya kailangan double ingat po talaga, okay? Hindi natin masasabi na kesa wala yung um, uh, ginagalaw or something, air sign, ha? Safe sex and kalusugan. What is your blessings? Tingnan natin yung blessings ng mga air signs. Actually, parang problemado ka doon. Eh, marami kang bills. Magala ka kasi malikot ka. Ang dami mong alam sa buhay. My God. Kung pwede, pwede magkulong-kulong kayo, mga ano, air signs. Ang likot-likot nyo kasi. Kaya ayan tuloy, napapagasto kayo, pati yung isip ninyo, napapagasto wala sa oras. So, that's not good, diba? Siyempre, yung, yung tensions ninyo, kumuha, umorder, kung ano-ano, yan. So, ingat-ingat lang. Doon lang kayo saan kayo magbe-benefits kung gusto nyo gumasto. Okay, may mga iba dito, maiiba ang ikot ng tadhana. Once na kayong umalis sa um, Major decisions ninyo ay outcome talagang napakaganda at yayaman. Soon, yayaman ka daw, Libra. Ah, Libra, sorry. Ah, air, air sign, Libra and Gemini and Aquarius. Yes. Hindi ganun kahirap ang buhay sa middle of age mo or kung, kung fifty ka ngayon or kung thirty, forty ka, uh, mukhang makakaramdam ka ng lakas ng loob mula kahit sino. Okay, the universe talagang magbibigay sa'yo ng uh, awa para maiparamdam sa'yo na deserve mo din. Kasi naging mabuting tao ka, so ibabalik ng universe para sa'yo yan. Okay, air sign. So, good luck, ha? Good luck, good luck lang sa mga air signs. Okay, so meron kayong library. So, matindi ha, yung ano mo, uh, kung gusto mo mag-glow or kahit ano, take mo na yan next year or kung may pag-asa pa mag-enroll ngayon, go for mo, go, go for it na yan. Uh, expectations, anyway, uh, kung mag, kung magpa-plan kayo, mas maganda na yung uh, walang makakaalam. Okay? So, be patient sa inyong katawan. Mahalin niyo yung katawan ninyo. Minsan, talagang pinapakain. Pag sinabi kasi sa'yo ng mga taong iniinsulto ka, bobo ka, pangit ka, yun ang pinapakain mo sa sarili mo, sa utak mo. Ay, oo ba, bobo ako, pangit ako, mataba ako. Yan. So, can you please remove? Okay, pangit ako, niloko ako, siguro kaya hindi ako masarap. So, hindi ganun eh. Hindi ganun ang nangyayari. Okay? So, um, wow, um, if ever uulan bukas man or this week, uh, go for it. Cleansing po yan. Na pinapayuhan po kayo na mag-cleanse sa ilalim ng ulan. Okay? So, take mo lang whatever it takes. Talagang tuloy mo kung ano man meron kayong niyaya or um, new project, go mo lang daw yan. Talagang this year ay napakaganda this coming uh, twenty twenty-six din para sa inyo, air sign. Okay? So, maraming salamat. Kung gusto nyo magpa, sorry, magpa-reading, ito po yung aking Facebook account. Magpa-reading na kayo, Miley Tarot. Meron tayong admin, nakikita nyo po yan. And wag, mag, wag na mag-message dito or tumawag please sa aking number. Wag na. Sa Facebook account na po tayo doon ay para patas po sa iba. Okay, good luck sa inyo mga air sign. I love you all.